Paano nga ba mag-check ng battery supply gamit yung multi-tester analog natin? So dito natin yan i-select sa DCV or direct current voltage. So select natin dito. Nakadepende to kung ilang voltage yung battery natin. Example, 12 volts lang. So dito natin yan i-select sa 50 dahil kapag i-select natin dito sa 10, so over voltage na yan. So kailangan dito natin yan i-select sa 50. So dito tayo mag measure dito sa AC 10 volts. Ito yung 50 volts. Tapos dito tayo mag-umpisa sa 0, 10, 20, 30, 40, 50. Ito yung pointer natin na magtuturo kung ilang voltage yung battery natin. So dahil 12 volts yung battery natin na i-check, so itong pointer natin is dito nakatutok. So kada isang guhit nito is 1 ang count niyan. So 10, tapos 11, 12. Kung dito nakatutok yung pointer natin, ibig sabihin 12 volts yung supply.